Kumusta, mga Lodi? So ang ating pong video ngayon is magluluto po tayo ngayon ng ating lulutuin. Ang ating ulam pala, mga idol. So ano ba nga ang ating ulamin ngayon? So papakita ko sa inyo. Tara na, let's go! So yung nga pala ang ating ulamin ngayon, itong ating lulutuin, ampalaya. So siyempre ito na yung ating pangsahog, bawang, kamatis, sibuyas. So yan. Siyempre ito yung ating ampalaya. So yung ating ampalaya pala, mga lodi, is nilamas na natin sa asin dahil para matanggal yung kanyang lansa or kanyang pait para mabawasan, mga idol. So ganyan lang kaliit ang ating nilutong ampalaya dahil tayo lang ang kakain nito. So mahirap na pagka nagluto tayo ng marami tapos hindi natin maubos. So okay lang yan. So tara na, let's go. So ayan na guys ang ating paglulutuan. Siyempre, unahin na natin yung bawang. Yan. Uy! La, pati tayo. Ano to? Sumabog na. Yan. So isunod na natin yung sibuyas.
Nahulog yung isa. Sa gilid, oh. Ayun, oh.
Sige, okay lang yan.
Uy, sarap. Bango. Sunod.
So ang kamatis nga pala, nilagay na natin yung kamatis. So hindi natin nakita sa video. So yan. Hintayin muna natin mag-brown yung sibuyas. At so isusunod na natin yung ating ampalaya, mga idol. Yan. Ampalaya, ampalaya. Mikos-mikos na natin yan, mga idol. Mikos-mikos na natin yan.
Mekos, mekos.
Mikos-mikos na natin yan. Mikos-mikos lang.
Mikos-mikos lang yan, mikos-mikos lang.
Hindi pa namimikos, sinabi ko
So ayan na guys, mikos-mikos na natin yan. At siyempre mga insan, lalagyan natin ng itlog. At yun yung pampasarap talaga. Mikos-mikos na natin yan, insan. So okay na, ready na ang ating mekos-mekos na yan.